Ayan pa, malapit na.
Yan po, tuloy lang po ating mga vlog.
Ito na yung inano ni
Ang ganda po dito ng mga puno ng mangga, oh. Puro puno ng mangga po yan. Dahil ang kanilang main product dito sa ano, Zambales pa ay puro mangga.
Eh, Kevin?
Mm-hmm.
Ito.
Mayaman sila sa mangga at napakatatamis po ng mangga rito.
Oh. Ito ang laki.
Yun na.
At marami po rito puno. Pero sa ngayon po kahit maraming puno, ang init pa rin po rito. Isa po ang Zambales sa pinakama mataas ang uh, heat index, forty-five degrees Celsius.
Ayan pa, ayan na, ayan na pa.
Yan na po. Oh.
Ayan na ang bahay ni
Yan na po yung bahay ni Gobernador. Yan na po. Oh. Ah, Malacanang, ano po yan, oh. Ang ganda, laki po. Oh.
Yan o, yan.
Ang ganda po yan. Laki po. Oh.
Tama nakalagay.
Yan po. Oh.
Bahay ni Nanay.
Yan, oh. Ang ganda po. Oh. Yan po ang bahay ni Governor Ebdane ng Zambales.
Bahay ni Alba.
Dati po siyang pulis ng Manila Finest W P D, Western Police District.
Ang bahay nila pa yun.
The Police District.
Yan po.
Ano siya?
Bye-bye!
Ano siya? Nag-